Mga kaibigan, na ang pinipili raw po namin translation at version ng Biblia ay ang pumapabor lamang sa aming paniniwala. Kaya ito po ang mahalagang tanong. Paano po ba natin matitiyak kung alin ang wastong salin ng Gawa twenty twenty-eight? Sa Lamsa version kasi ay Church of Christ o Iglesia ni Cristo, samantalang sa ibang salin, in particular yung uh, King James Version, kapatid na Bobby, ay Church of God o Iglesia ng Diyos. Gaya po ng makikita nyo sa inyong screen, yan, pinagtabi po namin, doon sa isang bahagi, yun ang Lamsa version. Doon sa isang side naman po ay ang King James Version. Magkaiba po, Church of Christ, which He has purchased with His blood, at doon sa isa naman ay the Church of God, which He had purchased with His own blood. Anong reaksyon natin dito, kapatid na Bobby?
Ang sinusunod natin, kapatid na Michael, kagaya ng nalalaman po ninyo, mm. mga mahal na kaibigan, ay ang mismong proseso na itinuro ng mga apostol. Mababasa po natin dito po sa unang Korinto two thirteen na ang mga bagay na ito ay atin namang sinasalita, hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi sa itinuturo ng Espiritu, na iniwawangis natin ang mga bagay na ayon sa Espiritu sa mga pananalitang ayon sa Espiritu. Ito po ang paraan na itinuturo ng mga apostol. Dapat ang mga pananalitang ayon sa Espiritu ay iwangis sa pananalitang ayon sa Espiritu. Kapatid na Michael, mm-hmm. dapat sundin natin ito. Ang paraang ito na itinuturo ng Biblia. Iwangis natin ang pananalitang ayon sa Espiritu doon sa pananalitang ayon sa Espiritu. Kaya para malaman po natin kung alin sa dalawang magkaibang salin sa uh, ng Gawa twenty twenty-eight, kung Church of God ba na nasa King James Version or Church of Christ na nasa Lamsa Translation.
Mm-hmm.
Para malaman natin kung alin ang tama, dapat alamin natin alin dito sa translation na ito, itong dalawang magkaibang pagkakasalin, ang kawangis ng itinuro po ng mga apostol.
Mm-hmm.
Kaya alamin natin ang turo ng mga apostol kung sino po ang tumubos sa iglesia sa pamamagitan ng kanyang dugo, kapatid na Michael.
Ang banggit kasi doon sa Gawa twenty twenty-eight, na pansin po ninyo mga kaibigan, doon sa huling bahagi ng Gawa twenty twenty-eight, which He, dapat mapansin po nyo, which He has purchased with His blood. Tinubos niya ng kanyang dugo. Kapatid na Bobby, sino ba ang may dugo na tumubos o nagbubo ng dugo para sa iglesia? Ang Panginoong Diyos ba o ang Panginoong Hesus Kristo?
Ang Panginoong Hesus Cristo, kapatid na Michael at mga mahal na uh, taga-subaybay, ganito pong mababasa natin sa unang Pedro one eighteen hanggang labing-walo. Na inyong nalalamang kayo'y tinubos, hindi ng mga bagay na nangasisira, ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mahalagang dugo, gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay, ang dugo ni Kristo. Mga kaibigan, napakalinaw po ang nakasulat sa Biblia. Ang Panginoong Hesus Cristo po ang tumubos sa iglesia. At ang kanyang ipinantubos ay ang, kan- ang kanyang sariling dugo. At hindi po ang Panginoong Diyos ang tumubos, sapagkat ang Panginoong Diyos, kung babasahin natin sa Juan four twenty-four, ang Diyos po ay Espiritu. At ang Espiritu po ay walang laman at walang buto, gaya ng mababasa sa Lucas twenty-four thirty-nine.
Kung gayon po mga kaibigan at binais naming bigyan ng tindi o emphasis, ang wastong salin po ng Gawa twenty twenty-eight ay ang nasa Lamsa version, na doon ay binabanggit po na Iglesia ni Cristo o Church of Christ sa halip po na Iglesia ng Diyos, batay din po sa mga talata ng Biblia.